I love you, Juliet.
Oh, John,
Manay tinuod, Jul. Ganahan ko nimo. Ah, may chance ka ko nimo?
mutukalan sa ko nimo sa tinuod ha.
Hmm.
Ah, ganahan sad ko nimo.
Ah, kuno na. Uyab na ta.
Oh, John, ako na kang gisugot.
<laughs> Salamat, Jul.
Ha? Imong gisugot si John?
Oh, Dayan.
Ako'y.
Nga naman, day.
Uy, day. Bata-bataon man na day, uy.
Ha?
Pero may man ganina na ako makita nga magsigig duwa sa iyang cellphone, kana online games.
Aw, basig mo sa tingali na iyang kalingawan, day.
Ay, ambot lang nimo, day. Basta kay ako, wa gyud ko malipay nga kamo ang nagauyab.
Jul, iligtas mo na.
Magunsa man na dito.
Sorry lang, God. Aron sa mahibaw sila si Mama ug Papa ba nga uyab na ta.
Mauwaw man ko, uy.
Uy, <laughs> ay pag-uwaw-uwaw diha, uy. Ano ba?
Um, sige na lang, uy. Wa man lagi tao din sa inyo, John.
Ah, bago lang ni chat si Mama nga may lakaw di sila si Papa.
Oh, nya, mapauli na lang ko kay wa man na imong mama o papa.
Ah, ayun eh, karon na lang taod-taod gud. Sa iyo pa bitaw. Ah,
Hoy, naunsa ka, uy. Tuto ka man gud nako.
Jol, pwede ko mugakos nimo.
Ha?
Mugakos ko nimo ha.
Um, a- ayaw, uy.
Oh? Nganong di mo ko nimo pagakson? Nga uyaban ta.
Basig asa pa lang hinuuna paingon. Kita ra pa yung duha dinhi.
Ah, gakos ra gani. Ah, sige na ba?
Um,
Ah, ah, o lagi, promise.
gakos ra ha. S- Sige na lang, uy.
Ah,
Um,
ah, nakagakos lagi ko sa akong uyab.
ah, um, hala, manghawak man ka, uy.
Sagdi na lang ko. Uyab ito. Juliet.
Sure.
Mm. Thank you, ha.
Karaan nimo, uy.
Hmm? Ano naman?
Imo naman tingali kong giilad nga ipaila-ila ko nimo sa imong mga ginikanan. Aron makuha nimo ang akong pagkababay.
Hmm. Dili mo good. Natimingan lang nga nilakaw sila si mamagpapa na ko.
<sighs> Nahadlok pa ako.
Ah, unsa may mong gikadlok?
Basig mamabdos ko.
Oh, nga mahadlok mo ka. Nga, di mo ka na ko pasagdan.
Bantay bitaw ha. Ginoo ko. Naabot akong gikahadlokan. Wala ko duga. Kinahanglan maklaro ni. Magpalit kog pregnancy test.
Ha? M- m- Mabdos ka?
Oh, John. Wa ko duga. Mao nagpalit og pregnancy test. Positive. Mabdos ko.
Aw, wala problema.
Unsay may problema? Unya magunsa naman ko ini.
Ay, kabala ka, Jul. Di ka na ko pasagdan. Manubag ko sa akong gibuhat nimo.
Pila naman nun kaadlaw nga wa pakita si John. Oh, mangutan ko sa akong amiga, be.
Wa naman si John dinis ato.
Ha? Unsay wakod?
Nikuyog man gud si John sa iyang igsuon. Nilargas Manila, day.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Ha, naresulta na ka ng uyab mo.
Pa.
Yung saon niya ron, hmm? Kinsa may mga mahal ang imong gisabak? Nga gisibatan mga dyan.
Bahala og way mga mahaning akong gimabdos pa. Ako ning pakatawhon.
Juliet, pagandam.
Nga naman pa?
Ay mamisita rin mo.
Ha? Kinsa man?
Ako kumpare, si Alan. Mo pagandam diha.
Ah, salamat nga nagkigatubag ka nako, Joel.
Unsa may imong tuyo nako, kuya?
Ah, mahimo ba ay na lang kog ay na lang pagtawag na kog kuya, ha? Alan na lang.
Sulti na kung unsay imong tuyo nako.
Naibaw ko nga mabdos ka og gisibatan ka sa maong lalaki. Og aron pagluwas sa imong dungog, ah, nakas- nagkasabot mi ni Papa nimo nga ako'y mangasawa nimo. Hmm?
Unsa?
Pa, unsa gud ni pa?
Ay kung supa ka ha. Kinahanglan nga makigminyo ka sa kong kumpare aron maluwas tas kauwaw.
Naunsa ba taw ka pa, uy? Imo kong minyuon anang dili na ko uyab niya tiguang pagyud.
Uy, hanggaw! Ay kung supa ka ha. Sabi na nimo. Kaya nagpamabdos ka sa lalaki nga di manubag nimo. Kanindo talaga na ha. Nga mga asawa nimo. Ug sigurado nang imong kaubaon kay yutaan akong kumpare.
Pa.
Mao pangandam. Kay nagbalik ato akong kumpare, sabutan na ang inyong kasal.
Dili ko musugot nga maminyo ko sa tawo nga wa na ko higugmaa. Mulayas ko dinhi sa amo. Moadto ko og Cebu.
Naunsa gud diay? Mao diay nikalit kag tunga dinhi.
O tiya, mong muhangyo unta ko nimo nga ani lang una ko puyo sa inyo.
Eh, way problema day. Tabangan tika hangtod na sa imong pagpanganak.
Salamat, tiya. Salamat intawon kay naapag-iiyaan nga naluoy nako. Kinsa man ning nanawag nako? Oh. Hello?
Hello, Jol.
Kinsa ni?
Si Nestor ni oy, ang imong classmate sa una ba?
Uy, Des, ikaw man gud ay ni. <laughs> Diin kag number nako.
Sa imong amiga si Ann.
Mao ba?
Niya mo kuno ka sa Cebu. Magkita tabi. Uy, mao day ni nitabo nimo. Mao ni ani na lang ka sa Cebu.
O, Nes, kay human ko si Bati ni John. Minyuon mo ko ni Papa sa iyang kumpare nga tiguang.
Bida no. Giusikan man lang kang dyan, oy.
Nestor,
Kagwapa nimo, nya buutan ba gyud? Kung anugon kay ka nga, wa kanya tinud-a, oy.
talawan man siya. Mong iya kong gisibatan.
Unsa ka kung kita'y magminyo?
Ha?
Ang tinuod, Jol, no, katong na eskwela pa ta ganahan kay ko nimo, oy.
Oh.
Pero wa lang jud ko makasulti nimo sa akong feelings nimo kay mauwaw man ko nimo.
Oh.
Mao to nga nianhi ko Cebu. Ug akong gisaad sa akong kaugalingon nga kung makakita na kog maayong trabaho, balikan tika ug panguyaban.
Nestor.
Ug karon nga nagkita na ta pag-usab, dili ko muuwaw nga musulti nimo. Nga love tika, Juliet.
<laughs> Mahigugma ka ining babae nga mabdos na sa lain.
Di na ko igsapayan eh kung unsa ka, Jul.
Ang ako lang, igot akong nagsunod kung unsa may niya sa akong kasing-kasing.
Nestor.
Hatagi lang ko gigayon nga higugmaon tika. Ako ang mga amahan sa imong anak. Ug ako isaad nimo nga magmalipayon ka uban ako.
Nestor.
What if I never knew? In my heart.
Akong nakita nga tinud-anay ang tinguha ni Nestor nako. Mao nisugot na lang ko siyang gusto. Sa pagkakaroon nagtipon nami og malipayon ko kay pinangga man ko niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Juliet, nga taga Guihulngan City, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan, Destiny.
Baby, you're my destiny. You and I.